Naging matagumpay ang launching ng Kabataan Kontra Kriminalidad o KKK ng Police Regional Office 5 o PRO 5 na ginanap sa Fuerte CamSur Sports Complex, Cadlan, Pili, Camarines Sur kahapon. Dumalo sa nasabing pagtitipon ang 1,070 na kabataan kung saan nagsilbing guest of honor and speaker si Police Brigadier General Andre Dizon, ang Regional Director ng PRO 5. Kasama niya ring dumalo si Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director ng Camarines Sur Police Provincial Office. Ayon sa tagapagsalita ng PRO 5 na si Police Lieutenant Colonel Malu Calubaquib, ang KKK ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap ng PRO 5 na i-mobilize at palawakin ang ng kabataan laban sa kriminalidad, iligal na droga at karahasan. Aniya, sa pamamagitan ng pagpapataas ng kamalayan at aktibong pakikilahok ng kabataan, layunin ng programa na lumikha ng isang henerasyon na may kaalaman, alerto at katulong sa pagpapanatili ng kaayusan sa komunidad.
So this is, syempre, ang pinaka best platform na pwede natin gawin para po sa collaboration natin sa mga kabataan. And it turns out, naging positive din yung turns nito because halos nasa 3,131 na rin po ang naging members natin for the KKK alone sa Region 5. Kasama dyan yung mga Muslim youth, kasama yung mga IPs youth natin, and other youth sector, yung LGBTQ, yung mga student, out-of-school youth, kasama rin po yung mga fraternities and sorority organizations.
Bukod sa launching ng naturang programa, nagkaroon din ng Youth Forum kung saan naging sentro ng talakayan ang mga paraan sa pagsugpo ng kriminalidad.
Maraming pwedeng gawin ang mga kabataan natin in the advent po ng technology, the social media. Kailangan din po silang maging, kumbaga, mapanuri with regards to social media using or pagbabrowse. Marunong sila ng mga fake news, ano yung mga legit na mga post, and then ma-encourage nila yung mga kapwa youth na maging member ng KKK o kahit na hindi maging member, maging ate and kuya ng ating mga kabataan para magabayan sila ng proper way or proper road para sa future nila.
Naniniwala ang ahensya na isa sa mga pinakaimportanteng sektor ng lipunan ang kabataan at ang pagpapataas ng kanilang kamalayan ay isang mahalagang hakbang sa pagpapanatili ng ligtas at maayos na komunidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.